At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Okay, magandang umaga po, tanghali at gabi sa lahat ng mga sumusubaybay ng araw-araw na pagpapala at ganun din po yung walang sawang naka-tune in sa programang ito. Dalangin ko po na patuloy tayong pagpapalain ng Panginoon. So bago po tayo magpatuloy, tayo munang lahat ay manalangin. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Panginoon, maraming salamat o Diyos sa mga pagpapala amin pong natatanggap araw-araw. Tunay nga po, Panginoon, na pag kami, O Diyos, ay susunod sa iyo, ang mga pagpapala ay amin pong mararanasan sa pangalan ni Jesus. Amen. So muli, ang ating pong topic, mga kaibigan, it's about wisdom. Sabi po dito sa Proverbs chapter nine verse ten, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and knowledge and of the Holy One is understanding." So dito po sa programang ito, napakahalaga po na malaman po natin kung ano ang gamit ng wisdom na, ta- na binibigay sa atin ng Panginoon. Sabi nga, kailan daw po magsisimula yung talino na nanggagaling sa Panginoon? Ito po yung nagsisimula yung talino na nanggagaling sa Panginoon Pag, di, pag tayo naman daw po ay magsimula na na may takot sa Diyos. So ano ba ang gamit ng wisdom? Ito po yung ginagamit natin pag tayo po ay mayroon plano, di po ba? Pag tayo po ay nagpaplano. Dati po kasi pag kami ay nagpaplano, talagang plinano mo ngayon, kailangan gawin mo na kaagad, di po ba? Pero iba kay Lord eh. Pag mayroon tayong plano, sabi nga sa Panginoon, ay kukumit natin sa Kanya. Sabi doon sa Proverbs chapter three, verse five to six, na pag daw mayroon tayong plano, ito po yung ipagkatiwala natin sa Panginoon ng buong puso natin. At huwag tayong manahan sa sarili natin karunungan. At maganda doon sa verse six na lahat daw po ng plano natin, pag ito pinagkatiwala natin sa Panginoon, lahat tayo po ay bibigyan niya ng tamang direksyon. Yun po yung gamit ng wisdom ng Panginoon. At isa pa yung wisdom yung sa pamagitan po ng ating decision making. Diba kung minsan pag tayo ay galit, ang bilis natin magdesisyon, di po ba? Pero pag nasa panig na tayo ng Panginoon, pinapakalma tayo kaagad para makapagdesisyon tayo ng maayos.
Amen po ba sa mga nanonood ng araw-araw ng pagpapala sa inyong mga tahanan? At ang pangatlo na, wis-, na wisdom na ibinibigay sa atin ng Panginoon is about tungkol po sa counseling. Yan. Siyempre, pagka meron tayong uh, takot sa Panginoon, darating yung araw na meron tayong kaibigan na hihingi ng advice. Kagaya po nung ako po ay nandun sa, nung ako po ay nag-check-in sa kulungan. Sabi po doon, nung unang araw, kasi po uh, ako po ay uh, nakabundol, nung kami po ay nagmumotor kay Missus, nakabundol po kami ng ali na tumatawid. Sa madaling salita po yung nabundol namin, na kumatos po siya ng tatlong araw doon sa ospital. Kaya ang sabi po ng, ang sabi doon sa police station, dito ka muna pastor, mas safe ka dito dahil pinag-iinitan ka ng mga kamag-anak na nabangga mo. So yun po, dahil nandito ka sa loob ng kulungan, ang trabaho mo muna ay counseling. Yan, halos twenty-four hours na may lumalapit kasi uh, uh, sa, sa maliit na kwarto, mayroon kami doon fifty-five na nakakulong. Pero mo gabi-gabi yun magpa-counsel sa'yo. Meron po kung isang na-counselan doon na ang kaso niya po ay pinakulong ng kanyang asawa dahil hindi siya nagbibigay ng sustento sa kanyang mga anak. Minsan binabaunan siya, galit talaga sa kanyang asawa, galit siya talaga sa kanyang asawa. So minsan, kami na yung kumakain ng pagkain ng dinadala ng asawa niya dahil hindi niya kinakain dahil sa sobrang galit niya. So tinanong ko, anong dahilan ng pagpunta mo dito sa kulungan? Sabi ko, ay ang sagot niya, dahil hindi po ako nagbibigay ng sustento sa mga anak ko. Yan. Kaya mga fathers dyan, na minsan tinitipid yung sustento sa mga anak. Meron na palang kasong ganun. Kaya nung nandun po kami sa loob ng kulungan, nang humingi siya ng advice sa akin. Kaya sabi ko, pag napatawad ka na ng misis mo, baguhin mo na yung strategy mo. Lahat ng income mo, ibibigay mo na ngayon sa kanya. So yun nga po, nung, nung nandun na po kami, nandun na po siya, sabi niya, saan ba ang address mo, pastor? Sinabi ko yung address ko nung kung saan ako nakatira. Nung lumabas sa kulungan, may kumatok sila ng, pumunta sila doon, kumatok sila ng gabi. Akala ko, uh, sino yung kumakatok? Yung pala, uh, pumunta sila sa bahay para magpasalamat po sila. Dahil nung sinunod daw po niya yung, yung in-advise ko sa kanya, na yung income niya, ibibigay niya sa asawa niya, Kasi sabi niya, mahilig daw siyang mangupit dati. Hindi niya nasusustin-, nasusustentuhan yung kanyang mga anak. Kaya yun, yun yung dahilan kung bakit siya pinakulong. Nung siya po, binago niya po yung strategy ng kanyang buhay, pumunta silang mag-asawa doon sa bahay para sila po ay magpasalamat. Yun po yung word of wisdom na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Word of counseling, di po ba? So sabi nga po dito, uh, ano daw po yung gamit ng wisdom na binibigay sa atin ng Panginoon? Minsan, wisdom is quick intellect. Yan. Ano bang ibig sabihin ng quick intellect? Minsan, uh, tayo po ay nako-corner, napipressure, di natin alam kung ano ang gagawin po natin. Nasubukan niya na po bang na-pressure? Nasubukan niya na po bang na-corner na hindi ka, hindi mo alam kung ano yung, hindi ka makapagdesisyon ng maayos? Di po ba? Yung, yung quick intellect na yan, doon daw po gagana yung wisdom na nanggagaling sa Panginoon pag tayo po ay lalapit sa Kanya. So yun nga po, minsan, yung misis ko nang habang ako ay nandun sa loob ng kulungan, from Montalban to Taytay, pupunta po sila doon para aayusin daw po yung papers namin. Pa, pag napirmahan, eh makakalabas na po ako. Pumunta sila doon Thursday. So nung sarado na po yung, nung mag-aalas singko na, sabi niya, wala pa naman alas singko, bakit isinara na? Sabi ni Missus Nung siya po, nung nakita niya po na sinabi po doon na, oh, babalik na lang po kayo kinabukasan. So yun po, doon po nangyari yung quick intellect na tinatawag dito. Bigla pong tumayo si Missus Sabi niya, lahat po na nandoon sa, sa paligid niya. Sabi niya, uy, manalangin tayo, manalangin tayo. Sabi po niya, tapos uh, tumalikod siya doon sa dingding, nanalangin siya, nag-speak in tongues siya. So sabi niya, nung habang siya po ay nag- nag-speak in tongues, sabi ng attorney, umupo siya, hanapin niyo yung papel ni Pastor Andrew. Nasisiraan na po yung kanyang asawa. O, di po ba? Wisdom yun. Na siya po, pag siya nanalangin, hinipo ni Lord yung, yung puso ng attorney na yun at hinanap yung papel ni Brother Andrew nandun sa pinakailalim at pinirmahan kaagad ng attorney. Kaya po, kinabukasan ako po ay nakalaga, nakalabas. Praise the Lord! Di po ba? Yun ang tinatawag na wisdom with quick intellect. Dumarating po yun pag ikaw ay napipressure na. So, ibig sabihin, pangalawa po na gamit ng wisdom, ito po yung overcomer. Na pag meron tayong uh, matinding may problema sa buhay, sabi nga, sa pag tayo humingi ng wisdom sa Panginoon na o-overcome, mabilis tayong mag mabilis nating ma-overcome lahat ng mga trials natin sa buhay. At ang pangalawa, yung bondage breaker.
Yan. Ano ba yung, ano ba yung nakapulupot sa buhay mo ngayon? Ano ba yung pabigat sa buhay mo ngayon na parang hindi mo kayang, hindi mo kayang i-surrender sa Panginoon? Yung parang gustong-gusto mo, sabi nga ni, ni Paul, di po ba, Lord, that things I hate that I'm not doing. Kung ano daw po yung, kung ano daw po yung inaayawan niya, yun yung nagagawa niya. Kaya doon siya nag-struggle sa struggle of the flesh. Ganon din po tayo, di po ba? Pag humingi tayo ng wisdom sa Panginoon, yung mga bondage natin ay mababasag yan dahil sa wisdom ng Panginoon. At ang pangatlong gamit ng wisdom, ito po yung pag dumating daw po yung difficult, difficult situation, tayo po ay nakakapag-isip ng maayos. Pangalawa, di po ba? Sabi po doon, fear of the Lord is the beginning of wisdom, knowledge, and understanding. Sabi po dito sa James chapter one verse five sa Santiago, ngunit kung ang sino man sa inyo ay kulang ng karunungan, humingi siya sa Diyos at siya ay bibigyan, sapagkat ang Diyos ay saganang magbigay at hindi nanunumbat. Kaya kapatid, si Lord, pag humingi tayo ng wisdom sa Panginoon, hindi niya tayo susumbatan dahil siya po ay saganang magbigay. Gustong-gusto ng Diyos na pag tayo ay humingi sa Kanya, yun ang gustong-gusto ni Lord, na kulitin natin siya sa pamamagitan ng panalangin. At ang pangalawa doon, dito po yung knowledge. Di po ba? Ano bang ibig sabihin ng knowledge? Tayo po ay binibigyan ng Panginoon na iba't ibang talit, talento para magamit po natin, puhunan po natin yon para tayo po ay payayamanin. Kung ano daw po yung mayroon ka, kung ano daw po yung alam mo, yun ay puhunan mo. Kagaya po namin, ang talent po namin ay pananahi. Yan. Kaya nung December, sabi namin eh, nung evaluate namin, kasi lahat ng makita namin na pwede naming sponsoran, nag-sponsor po kami nung, nung mamulat-mulat na kami, matulog na kami ng gabi. Say, parang naubos yung isang rolyo na tila sa pag-sponsor natin na. So sabi namin, hindi, wag po natin tignan kung ano yung naubos. Ang tignan po natin yung pabalik na pagpapala ng Panginoon. Amen po ba? Pag ginamit natin yung knowledge na yun, yung, yung talent natin para sa kaluwalhati ng Panginoon, yan yung blessing. Maghanda ka dahil mayroong malaking pagpapala na ibibigay sa inyo ng Panginoon. Kagaya po namin, nung ako po ay umattend ng prayer and fasting, pinagpray ko, Lord, pag uwi ko, kailangan meron na po kaming gagawin. Kaya, by the grace of God, meron na po kaming ginagawa ngayon na mahigit four thousand na t-shirt. Amen po ba? Isang rolyo yung, isang rolyo yung tela naming in-sponsor. Ang kapalit naman ay mahigit, mahigit na, ang kapalit naman po ay mahigit thirty na rolyo na tela.
Amen po ba? Ganun po tayo pag inoffer natin sa Panginoon yung knowledge po natin para sa ikaluwalhati ng Panginoon. At bandang huli po, panghuli dito po yung understanding. Diba? Fear of the Lord is the beginning of wisdom, knowledge, and understanding. Pangatlo, yung understanding. Ibig, ano bang ibig sabihin ng understanding? O pang mar- ito po yung para ma- ang ibig sabihin ng understanding, ito daw po yung marunong po tayong mangunawa. Pinapalawak ni Lord yung kaunawaan po natin. Kung minsan, di po ba, pag wala tayo sa, sa mood, mainit yung ulo natin, di po ba? Mainitin tayo, ayaw natin yung nabibiro tayo. Pero pag yung wisdom na binigay sa atin ni Lord, marunong tayong mangunawa at marunong tayong makinig at marunong din tayong sumunod. Kasi po, wala pong value yung dalawa kung hindi po tayo marunong makinig, hindi po tayo marunong mangunawa, at hindi po tayo marunong sumunod. Mababaliwala daw po yung word of wisdom, word of knowledge, kung tayo po ay nakikinig lang. Kaya ang maganda po dito, ang susi para magmaterialize po yung wisdom and knowledge ni Lord, marunong daw po tayong mangunawa, marunong makinig, at marunong sumunod. Maraming salamat, kapatid, sa iyong walang sawang pakikinig at panunood sa araw-araw na pagpapala. Ako po'y naniniwala na iyong natutunan, naririnig sa programang ito, ito po ay iyong sinasagawa. Maraming salamat muli sa iyong pakikinig at bago po tayong magsara, tayo munang lahat ay manalangin. Thank you, Lord. Hallelujah. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. We thank you, Lord, for the word of wisdom today, word of knowledge, and the word of understanding, Panginoon, na ito, O Diyos, ay amin pong mai-apply, Panginoon, na habang kami po ay nabubuhay. Lord, kung meron man pong nanonood sa araw-araw na pagpapala, Lord, na mayroon silang suliranin sa kanilang tahanan, dalangin po namin, O Diyos, na mai-apply po nila, Panginoon, ang wisdom na ito upang ang kanilang tahanan ay magkaroon ng revival, Panginoon. Ganon din po, O Diyos, ano man, Panginoon, ang pangailangan ng bawat isa na sumusubaybay sa iyong programa, dalangin po namin, O Diyos, na ito, Panginoon, ay pong katagpuin, Panginoon. Dalangin po namin, Lord, na bigyan mo sila ng word of wisdom, Panginoon, upang sila, O Diyos, ay makapagdesisyon ng maayos. Pagpalain mo po, Panginoon, ang bawat isa na walang sawang sumusubaybay sa programang ito sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless po.
Naranasan.